Na po tayong winawalang hiya. Sirang-sira na po ang institusyon. Kaya natin na sinabing pinatay, pagka ang hearing po ay sinabing indefinitely suspended, indefinite nga po yun, walang katiyakan. Napansin ho ninyo, nung nabanggit na yung pangalan na ayaw ni hindi man mabanggit ng mga senador, yung mga pangalan na ayaw man banggitin ng mga kongresista, except of course for a few, like Senator Dante Marcoleta, na paulit-ulit binabanggit ang pangalan ng taong ito. Nung nabanggit na yung pangalang Ferdinand Martin Romualdez, di ba? Hindi po nagkaroon ng pagdinig ang Blue Ribbon last week. Bakit? Very damaging na po yung naging direktang pahayag, testimonya at sinumpaang salaysay, whether doon sa isa pang uh, sablay na notary public na binawi bigla yung pirma, eh nasa napasumpaan naman po nung Orly, uh, Orly Guteza, yung Orly Guteza ni Master Sergeant Orly Guteza, nagkakandarapa na po ang mga alyado ng Malacanang, yung mga tuta at payaso ng Malacanang sa Senado, kung paano pigilan ang pagdinig sa Blue Ribbon. Napag-usapan na rin ho natin sa live. Maging vigilant ho kayo, hindi po kaya ito ng isa, lima, tatlong tao, kahit sa libo, sampung libong tao. Kailangan po ito collective effort ng mamamayang Pilipino. Hindi po dapat tayo pumayag na indefinitely suspended ang Blue Ribbon hearing. Last week, pinapalamig nila ang issue, pilit pinapatay para makalimutan nung binanggit na yung tila patron nila na hindi humabanggit-banggit ang pangalan. Nung binanggit na yung pangalan ni Martin Romualdez kung saan nagde-deliver ng male-maletang pera ang grupo ng security group ni Congress, ni dating Congressman Zaldy, Ako Bicol Ko, di ba? Natakot na po sila ron dahil nasa tarangkahan na po ng Malacanang. Importanteng marinig ko ho yung inyong komento. Sana ho mag-engage kayo o kayo nalalaman sa mga nagaganap at mga higit na mahalagang usaping panlipunan. Kagaya po ng uh, desisyon ng mga tuta't payaso sa Senado na kipatayin ang pagdinig sa Blue Ribbon na ginagawa at indefinite po yung suspension. Sana ho ay uh, si kagaya nila Teresa Lorenzo, yung nasa Kuwait, Uh, si I Like Pilipinas from Dubai. Sana ho ay mai-share din ninyo ito nang sa ganoon ay higit na lumawak ang pagpapalaganap natin ng mga makabuluhang impormasyon sapagkat lahat po tayo, lahat, walang exception, lahat po tayo ay taxpayers. At ang pinaglalaroan ng gobyerno ni Bongbong Marcos ay taxpayers' money. Lahat tayo taxpayers. Just in case you do not know, dahil meron po talaga na akala nila ay yung matuturing ka lang na taxpayer kapag kay may trabaho.